Tuloy sa pagdagsa ang mga supporters ng Team Agila sa Grand Rally ng grupo sa bayan ng Ampatuan at Guindulungan, Maguindanao del Sur. Ang detalye mula kay Naphtali Bendol.
Mainit na pagtanggap at suporta ang sumalubong sa Team Agila sa bayan ng Ampatuan kasama ang Team Datu Rasul. Pinangunahan ni re-electionist Governor Bai Mariam Sangki Mangudadatu ang Grand Rally kasama ang kanyang buong provincial slate sa ikalawang distrito ng Maguindanao del Sur. Buong suporta din ang ipinakita ng mga supporters ng Team Bobby sa Team Agila sa Grand Rally sa bayan ng Guindulungan. Inilatag ng grupo ang plataporma ng bawat kandidato sa pagtitipon. Tuloy ang mga programa at proyektong nasimulan ng probinsya ng Maguindanao del Sur na angkop para sa lahat ayon kay Governor Bai Mariam Sangki Mangudadatu. Naphtali Bendol, IMINDS, Philippines.